Veterano, hinihikayat ng Philippine Veterans Affairs Office na samantalahin ang libreng medical assistance sa mga Veterans Memorial Medical Center at Veterans Wards. Si Denise Osorio sa detalye.
887 veterans ang kasalukuyang nabubuhay na sumabak sa World War II, Vietnam War at Korean War. Pero nasa higit 147,000 ang mga beteranong pensioner sa buong Pilipinas, base sa datos ng Philippine Veterans Affairs Office nitong June at July 2024. Ayon sa PVAO ng Department of National Defense, kailangang i-avail ng mga veterano ang libreng medical assistance sa Veterans Memorial Medical Center at sa mga Veterans Wards sa mga pampublikong ospital sa buong bansa.
Doon pumapasok yung programa namin na Veterans Hospitalization and Medical Care Program. Ito yung programa na tumutulong para po magkaroon ng medical assistance yung ating family, yung eligible dependents, yung veteran, yung spouse niya, or yung minor children ng veteran.
Mapabeterano, asawa, magulang at anak na menor de edad, kasa sa benepisyo. Dahil sa dami ng mga veterano mula Sandatahang Lakas ng Pilipinas, hindi maiiwasang magkaunahan para sa mga non-pension benefits. Kaya payo ng PVAO, i-claim ang PhilHealth, ang senior discount, ang HMO, bago i-claim ang reimbursable benefits. Target ng PVAO na makadagdag pa ng 19 na mga veteran ward pagdating ng 2029. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.